Oo, grabe yung alikabak. Wow! Yeah, lamig, grabe. Ano, yan oh, good morning. Ganda ng view. Sunrise is waving. Okay, good morning guys. So, kasama natin ngayon yung mga tropa natin at may pupuntahan tayo. Tara. Ayan, so yung kasama natin sa una, naka R three si Brother Jomar. And yung pangalawa si Brother Darren. Pupunta tayo sa Bessang Pass. Okay, so let's go guys. Yeah! Matagal-tagal rin tayong di nakapag-vlog ng travel. Okay, so ngayon magta-travel tayo papunta ng Bessang Pass guys. Okay. So, balik tayo sa original na, na motor natin. <laughs> Okay. Oo, grabe yung alikabak. Wow. So, time check tayo. Okay, the time is seven thirty-three in the morning. Yan, ang bibilis nila. Ah, kay R S one two five lang yung baon natin eh. Ayan. Bibilis nila. So, we are now in the municipality of Suyo. Okay, so municipality of Suyo po ito. Okay, so papunta po tayo ngayon ng ano, Bessang Pass, Suyo to Cervantes Road yung dadaanan natin. Okay, so andito na tayo ngayon sa Orsadan. Dito lang tayo sa likod kasi di tayo makasabay sa kanila. Mabuboring yung R three niyan. <laughs> Yeah, lamig, grabe. Ang daming mga estudyante ngayon. Okay, shout out sa ating followers doon, si Sir Gerson, sa sa ating solid brother. Sana hindi traffic dito. On work sila eh. Testingin natin ngayon si R S one two five kung gaano yung performance, yung kalakas niya sa pag-akyat ulit. So marami kasing uphill dito sa uh, Suyo papuntang Cervantes. So doon tayo sa Bessang Pass mga brother. Balik, kakatapos lang ng K O M dito, uh, King of the Mountain Bike Race. Yan. So maraming mga dayo dito. Sikat na vlogger, sikat na team ng mga bikers, cyclers. Yan. Dinayo po itong ating ano. Yan oh, good morning. Ganda ng view. Sunrise is waving.
So sana hindi masyadong malamig doon sa ano, Guisang Pass mamaya. Ayan. Uh, five o'clock yung plano namin na uh, pupunta doon, kaso nasarapan ng tulog yung mga kasama natin. So we're late na, seven thirty-three na kanina. Okay, so try natin kung uh, ilang oras tayo makakarating doon. May bibilis kasi yung mga kasama natin. Malalaman mamaya kung makakasabay si R S one two five. Okay guys, so kung naalala nyo, nagpost ako noon regarding sa name ng ating motor, kung ano yung ipapangalan natin. Ano kayang magandang ipangalan dito sa ating R S one two five? Ayan guys, tulungan nyo ako. Okay, so dito na tayo ngayon sa Barangay Uso ng Suyo, Ilocos Sur. Okay, so mag-fuel muna tayo. Gas muna tayo dito kasi uh, mailap lang yung mga gas station dito sa Suyo.